Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyong ibibigay. Ngayon mga teknik, bibigyan ko kayo ng idea kung bakit nawawala yung fingerprint ng cellphone. Kasi mga teknik, magtataka kayo, may mga binebentang second hand or mga nagre-repair na, nagpa-repair kayo, biglang hindi gumana yung fingerprint or hindi na siya nagana. Lalo kapag ka sa in-display fingerprint. Una mga teknik, katulad ng cellphone ito, ating isasample, yung fingerprint niya ay nasa screen. Yan. Kapag ka ganang nasa screen mga teknik, ang LCD niyan mga teknik ay meron siyang pinaka-sensor dito sa malapit sa baba. Kapag ka kinalas niyan, meron siyang sensor. Ngayon mga teknik, nagpapalit kayo ng LCD, bakit nawala yung fingerprint? Una mga teknik, ang unang dahilan nun ay Class A yung LCD, hindi siya compatible para sa in-display na fingerprint. Ibig sabihin, yung LCD niya dito sa gitna ay wala siyang pinakabutas kasi may parang butas yan dito na tagusan para doon sa magre-read nung inyong fingerprint. Basta nawala yung fingerprint, lalo't in-display fingerprint yung inyong cellphone, nagpapalit kayo ng LCD, hindi na gumana yung fingerprint, palit na yung LCD niya na Class A. Ganun na rin mga teknik kapag ka makikita kayo may binebenta kayong mga, halimbawa, mga Oppo Reno, yan, mga uso ngayong cellphone, nasa screen yung fingerprint, mga dahilan ay ano, kailangan daw i-update. Hindi yun mga teknik. Ang ano nun ay palit na yung LCD niya, kaya wala na siyang fingerprint. Isa pa mga teknik, yung iba, nasa gilid yung fingerprint na dito, nagpapalit kayo ng LCD, biglang hindi gumana. Sasabihin nung naggawa, ano siya, ano daw ba nang palit na yung LCD. Yun mga teknik, ang dahilan nun ay naputol yung flex niya dito sa gilid. Kasi pagka mga dito sa gilid yung fingerprint, ang flex niyan, pagbukas ng likod dito, minsan kasi pagka mga baguhan hindi nila na iilagan yung flex dito. Pag gayon nila, napuputol yung ano, flex dito, kaya hindi nagana yung fingerprint. Yan. Siyempre gagawa na lang ng dahilan na keso hindi compatible yung LCD. Isa pa yung mga teknik sa dahilan. Tsaka pagka binebentang hindi nagana yung fingerprint, yun na rin yun. Ibig sabihin, putol yung flex ng fingerprint. Napapalitan naman yun, nasa 300 plus. Pero ang pinakamahirap ibalik na fingerprint ay yung sa LCD, sa in-display na fingerprint. Kasi kung hindi ka gagamit ng original na LCD, hindi babalik yung in-display na fingerprint. Katulad nito, yan, ganan. Hindi yan babalik mga teknik. Yan mga teknik, kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.
Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng LCD, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan ng LCD. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng LCD at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description.